Kalaboso ang tatlong tirador ng motorsiklo sa agarang aksyon ng MPD Sampaloc Police Station 4 na nagtapos sa Pandacan, Maynila. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Brillante Billaoac, tinangay ng tatlong lalaki ang isang motorsiklong nakaparada sa Algeciras Street, Sampaloc, Maynila. Sa agarang follow-up operation ay nakita pa sa mga CCTV footages ang papatakas na tatlong suspect tangay ang isang motorsiklong pagmamayari ng biktimang si alias Eric. Dahil dito, bistado ng pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Billaoac ang modus ng mga suspect. Sa isinagawang backtracking of CCTV video, nakita ang isa sa mga suspect na nagsisilbing lookout o sweeper sa kanilang daraanang ruta habang ang isa pang suspect ay tinutulak naman ang kanilang tinangay na motorsiklo na minamaneho rin ng isa pa suspect. Sa masigasig na backtracking ng mga operatiba ni Police Lieutenant Colonel Billaoac ay nasundan at natunton ang tarima ng mga suspect. Dahil dito, agad tinungo ng MPD Station 4 katuwang ang Barangay 839 ang isa sa mga namukaan at nakilalang suspect.
Prime suspect, ito yung victim. Ito yung motor na ginamit. Okay.
Nang maaresto ang isa sa tatlo ay tinuro nito ang dalawa pang kasamahan kabilang ang may-ari ng motor na ginamit sa krimen.
Ginamit sa pagnakaw eh. Pantulak eh. Walang susi, patay yung ano, NMAX, ito ang sinakyan, ganun. Kaya accessories yan.
With chairman.
Tapos yan.
Kasunod nito, na-recover rin ng mga operatiba ni Police Lieutenant Colonel Billaoac ang ninakaw na motorsiklo.
Ayun, ano na. Okay. Ayun, umandar na po.
Ang tatlong nadakip na suspect ay naharap sa kasong paglabag sa Anti-Carnapping Act of 2016.